Ito na po yung mga napinsala pa ng bagyo. Yung iba natin pananim. Oh, buti po naman humilig laang pala rin. Ayan, oh, ito na po ang update pero medyo may pagkabaha pa po. Yung ating mga sitaw. Ayan. Puputa gaan nakaka ano din eh. Ah, ay naman pala ko Francis ay. Lapnot din. Ay, nakakaawa. Buklo po ang mga kawayan oh. Kala ko kaunti lang ang tama. Aba. Ay sayang. Pati yung pangilalim natin kamatis po, laglagan oh. Ah. Bagsak po. Ay ano yan. Ari po ang medyo malaki na damage sa atin, sitaw. Halos may 1/4 siguro, ano ko Francis?
Mga 1/4 na.
1/4 o higit pa ang na-damage po. Ayan, bali si Francis po yung sinama natin para ma-harvest pa po yung iba tapos mas mapakinabangan. Ayan po. Oh. Aba. Pambihira. Kailangan tayo babawi dito, babangon. Oh. Para pong pinalansya oh. Laking apektado ng Francis. Ah, ah. Yan yan. Nagbagsakan na po. Lahat po naman ng trellis oh. Yung hindi buklo, bunot, tumba. Ay talagang laking apektado po na rin. Oh. Ah, ah. Nakakalungkot pong isipin ay. Oh. Aba, ay po kung mapapansin yun nung panahong ano, ito ay talagang halos sitaw ang makikita natin. Ay pero ngayon oh, nagbagsakan na. Ano ka, may tayo pa kaya? Ha?
Parang malabo na.
Parang mahirap na ano?
Mahirap na.
Talaga pong pambihira. Madudukot ka yung kamatis na ano? Mm. Yung po ng mga ating mga alaga, nakakain na. Mm. Kuya Francis,
Pero yung kamatis, survive pa yan?
makasurvive pa kaya ibang kamatis?
Survive yan. Kahit na matumba.
Huwag lang anuhin, ano, huwag lang kagalawing maigi, ano.
Oh, wag lang makukan.
Tayo po ay hindi maipaliwanag ang pangyayari po din eh. Kumbaga ito'y nakarami na rin po naman tayong harvest pero sayang pa rin po yung ano. Kumbaga ipagpaloob na rin po natin.
Yeah, ko Francis, kumuha ka na ng ano, yung kaya mo pang makuha. Tapos ay ano, dami-damihan na rin natin. Igala natin dyan sa ibang pwede natin mapagbigyan. Yun po ang magiging hakbang po namin ngayon. Kumbaga, ihaharvest po namin yung matitira. Pagkatapos po nito, siguro, magbigay tayo ng ilang pamahagi. Diyan, kahit kila Kuya Bal, ano. Hala, sige, mapapakinabangan pa. Kakapanlumo pong pangyayaring ari. Sayang, oh, may mga bulaklak pa naman, oh. Yan, iyong i-harvest na ko, Francis. Oh. Sakit isipin po na rin. Ang lawak, oh. Ng apektado. Oh, dami-damihan mo na ang harvest. Titingnan ko pa yung iba doon. Pero na yung daladalang ano, kutsilyo. Sayang po. Masakit-sakit po rin ano ay isipin, oh. Laka po na apektado ng ating bukid. Bumagsak. Ngayon po yun ang nangyaring naisip ko, kumbaga para mapakinabangan pa po ng iba. Yung ibang kapitbahay natin ating bibigyan. Lahat pala ay, oh. Pati kamatis, oh. Wasak. Nagtumbahan na po. Atin pong kukuhanin yung mas mga mapapakinabangan pa. Tayo po ang inabot ng mata ng bagyo ay. Ito po na may mapapakinabangan pa, oh. Talaga lang yung iba po medyo nagkaputik ng kaunti. Siguro po naman, oh. Yung pa sa kabilang banda po, oh. Tsaka dito, oh. Sayang. Kaya Francis, damay-damay mo na. Mag-uwi ka tapos ibabigay natin. Pamahagi rin po natin ito.
Yun lang po ang tanging paraan natin, no? Sa pagkawasak po niyan, mapapakinabangan pa natin yan. Dami. Dagdagan pa po natin ng ibang ano. Dami pa. Ah, wasak na wasak po. Dami rin pong ayusin dito sa atin, no. Ito po yung upo, ating pamamahagi na lang po natin ito. Bumagsak rin po ang ano ng ating upo. Aba, pambihira. Hindi rin po magkaintindihan dito sa atin. Ah, ay talagang walwat na walwat po. Walwat na walwat. Yan po ang susunod natin gagawing hakbang, yung linisin. Ngayon po yung mga malalanta na gulay, ating i-harvest na po para maibahagi natin. Oo. Ah, natumba na pati po ang mga tubo. Oh. Wasak na wasak po, hindi po magkaintindihan. Aba.
Yan na po ang naging ganap po. Ah, wasak na wasak po. Yan po ang susunod natin gagawing hakbang. Kaya lang ho mas minamadali natin ito ay para makuha po ba, mas mapakinabangan pa itong mga malalanta na gulay. Oh. Ito po. Oh. Nagkandawasak na. Grabe pangyayari po. Daming winasak po sa atin. Oh. Ah, pati pipino po natin, oh. Talbog yung upo ay, oh. Inuuna po natin ito para mas mapakinabangan pa. Kaysa ho ba masira laang. Oh. Yung po mga emisin po naman diyan ay hindi pa gaano ano. Nasaan pa? Yun, oh. Wasak. Kaprases! Ano na? Nasaan ka na? Ah, ito po. Wasak na wasak. Ha? Malaki din po pala eh. Halos nahati po pala ang ano eh. Ang sitawan natin sa pagkasira. Gawa ho na doon sa kabilang banda doon. Maano? 1/4 na. Akala ko yun lang po may sira. Pala po pati rin likuran. Kaprases! Woo! Narito! Dito! Narito, dito sa kabila. Doon sa, ay, diyan ka na ba lalabas? Diyan na, oh, dali. Magkakaigi pa naman, ano?
Ayos pa naman. Magulang lang yung iba pero ayos pa yung iba.
Oo. Pasuyo. Dini na tayo dadaan. Oh, ibuslot mo na, oh. Tapos magdala ka rin ng iba. Oh, tara. Dito tayo lulusot. Yeah, ito pa po.
Dito naman tayo sa okrahan. Ah, lakas ng tubig. Kakaiba ho talaga ang kalamidad dumali. Oho. Talagang tagasunod lang po tayo. Samahan na rin natin ang okra yan, ano?
Oo.
O tara, dito na tayo dadaan. Banda. Nabugbog po ng hangin na eh. Lapyot tayo. Aray, dulas ang dulas. Umauna ka ko pares. Dito ang daan. Oh. Bulsot mo diyan. Yan na yung ating ipapamahagi muna. Mamaya ka na lang mag-uwi ng para sa iyo. Labasan yung ugat ay ano.
Nakakaasam.
Ano lang ba ang napupug ng bagyo tayo talaga?
Ano din yata?
Pagbilao Lucena eh. Pagbilao Lucena, Lucban, Tayabas.
Kasama daw yata yung iba pang mga ano, malalayong bayan.
Ano kaya?
Parang pati San Narciso nadali din.
Ah, San Narciso, Quezon. Quezon.
Oo. Para lang mauban ng wala akong balita.
Mauban, hanggang dibdib daw, Barangay Santol. Ay, yari, wasak din. Yan nga biro ang kalamidad ay. Dini tayo sa kabila. Dini. At tayo diretso na doon, kay Lokabal, may tao ka doon.
Oo, sige.
Pupuntahan po natin yung ibang kapitbahay natin diyan. Parang ayoko munang ipaharvest ng ano kahit gumulang. Para ba makasurvive uli yung puno, parang ma-stress lalo sila eh. Ano? Pag yung ginalaw ng ginalaw, ano kaya?
Oh, may stress na nga naman.
Stress ang tao, stress ang halaman, oh. Bulsot diyan. Dini pa, dini tayo daan. Dadagdagan pa natin yung sitaw. Para mas marami-rami tayo maibigay. Diyan sa ilalim ng balagan. Sayang yung mga kamatis natin ay. Yung walang gaanong sagabal na dadaanan. Alin? Ano, kaya na ba? Ay, kaya na dyan lumusot.
Sayang. Oh. Ingatan lang ko para siyang kamatis at baka maapakapakan. Oh. Bugbog na bugbog. Ayan oh. Aba. Hay, lakad, lakad. Aba, nasabit sa ulo. Eh. Aba. Napakahirap pong daanan. Hay, lakad, lakad yan oh. Ay, wala na rin dyan ah. 0-0 na dyan ah. Aba, ang hirap na pala itong galawan. Kaya pa ba dyan? Putol oh. Aba, para tayo napadaan sa gubat. Aray, eh. Ano, may madadaanan pa? Aba. Ya, aray, aray. Eh. Aba. Oh, ko Francis, oh. Tara. Diretso na tayo dun. Bali, babahagian po natin ng gulay. Oh. Ating kapitbahay. Ah, laglagan na yan, oh. Lakad, alam mo na kila Kuya Bala, ano. Aba, parang nilawis ang niyugan, ano. Sobrang lakas nga po, laglag din ang niyug ay. Ayan po ay yung mga pag sa pangkaraniwang bagyo hindi dapat madadali yan, ano.
Oo.
Aba. Tapos ito pa yung nangyari, oh. Parang ramdam pa rin po ay, oh. Aba. Ha?
Ito na.
Meron pa rin pong kaunting paghangin. Ah, kapal ang niyog na nalaglag, oh. Laking nahawan po sa Banahaw. Talagang apektado ng bagyo.
Ramdam pa rin po. Ah, wasak na wasak, was out na was out, ano? Aba. Pambihira din pala din eh. Was out na was out. May taas kabala oh. Ito po, kabol. Ah. Ano, balita? Walang hiya. Hindi kayo nadalay ng bagyo. Yari din. Yun, ikay dadala namin ng panggisa. Bigay, bigay kay Kuya Bal. Ikaw nang bahala magbigay dyan kila ano.
Oo.
Kila Umay. Ikaw.
Oo. Ako dala mo na bukas ng kamote para kay Muso.
Kamote po.
Oo. Pag meron.
Ay hala. Ano nakaraan ba maraming reject?
Ay, dami.
Nauyanan na ba niya?
Hindi.
Ay uuyanan, nakakahiya nga sa iyo ay.
Ito na kita ni Nguso ah, halos kalahati.
Ay marami nga, tumawag, problema ko nga, tumawag sa akin yung dalahan. Sabi sa akin, ang dami na akong ano.
Oo.
Uy, na magbigay na rin sa iyong mga anak.
Sabi, oo, oo.
Oh. Wala ay, bagsak ang aking taniman.
Ah, ah.
Siya nga, ala ka apektado. Ay wala tiyan mo, ari na may pwede pa ay.
Adi ma,
Umitim-itim ng kaunti ay.
bagsak ang mga balag yung ano.
Bagsak po. Medyo hugasan na lang po kuya Bal at talagang galing sa bagyo ay.
Oo, ay, ayos yan talagang.
Oh.
Yeah.
Yan, tiyagain mo na lang po ha. Ako tiyaga din ay ano.
Ay,
Pakigastos.
maraming salamat.
Oo, wala. Ano po naman kayo na anong ano.
Ay, ari lang kabaka na pugkat yung galing bayan, ang ano.
Yan, ang lakas nga. Ah, tsibog na tsibog dito nung gabi.
Oo.
Nakakapangilo ay ano.
Pinuntahan nga ni paring Antoy kaninang umaga yun.
Nino? Ay, baka isasama naman kayo sa mga mabibigyan ano po. Dapat lang, aba.
Ay, pugkat, parang kabaka, kami nga ito na ang akin.
Ah.
So sabi, yung mga tanda, maraming nito, sila sila nandi.
Ay, dapat po pala tinignan din.
Ay, pinalibas din sa kabila.
Oo, ay naay si ano, yung bigyan mo na lang.